Okay. Balik sa pagiging gagi. Hey!
Okay, so what's up? Good morning sa inyong lahat mga brod. So yun, no, bali <laughs>
Welcome back mga brother.
matagal-tagal tayo hindi nag-upload. So kailangan na nating mag-upload guys kasi <coughs> hindi pa nga tumataas yung ating YouTube channel eh, palubog na yata. So yun guys, no, bali mag-update lang tayo at isasama namin kayo sa aming, ano bang araw ngayon?
Saturday.
So, Saturday Arit. Alright guys, so yun, no, ito ang aming mga gagawin maghapon. So abangan nyo lahat yung gagawin namin. Isang busy-busy na araw to guys.
Di ba?
So, ay hindi ba? <laughs> Panoorin nyo na lang guys. Comment down pagtapos kung makikita nyo busy ba yung maghapon naming dalawa ni serChuk. At nang magkaalaman kung babagsak ba talaga yung YouTube channel namin o hindi. <laughs>
Ano na guys?
Alright guys. So, ano bang pag-uusapan natin? Basta manood na lang kayo. Let's go guys. Let's go. Guys, so yan, bali, syempre, first thing in the morning, anong kailangan gawin? Syempre, kailangan mag-exercise.
Exercise guys.
So, meron kaming pag-exercisean ni serChuk sandali.
Petiks, petiks.
<laughs> Gagawin namin laruan yung kotse niya. <laughs> Alright guys, let's go. <laughs> Hey guys, first stop natin, meron tayong ipapa-dugsong. Wait lang. Yung mga to. Papahinang natin guys. Let's go. Itang kasuglong naninisan.
Ayun, dyan mo na lang ilagay.
Yeah. Alright. Bibili muna tayo ng ano, kakainin.
Almusal.
So, sa exercise namin, kailangan mauna muna yung pagpapabusog. So guys, no? Bibili muna tayo ng makakain. Alright, let's go. Alright. Power window yan, guys. Power window yan. Alright, let's go. So yan guys, no? Very utilitarian vehicle. Wala ka nang hanapin pa. Ito lang yung kailangan mo talaga. Upuan, manibela, cambio, aircon, power window, <laughs> bintana.
Bintana. Tsaka driver guys kasi di nyo man drive eh.
Oo nga. So hintay lang natin yung order natin guys. Let's go. Resibo daw, resibo.
Sige. Sige. Alright. Hi, McDo. Baka naman. Oh, may cup holder din yan, guys. Oh, ha? Cup holder yan.
Kape!
Ay, yung kape ko. Nasaan na yung kape? Okay, guys. So, yun, no. Nakakatuwa si McDo kasi meron na siyang apple juice. So, sa Burger King mo lang mabibili ang apple juice na to ngayon. Meron na. Sasa healthy, guys. Let's go. Guys, ito yung kagandahan kay Pau Pau, oh. Hanap ka lang na merong silong. <laughs> Oh, kenam.
Yes, yan na.
Tapos, pwede na tayong kumain dito. Alright.
Almusal, okay, yan.
Almusal. Let's go, guys. <laughs>
Sagad!
Let's go. Ibigay tayo ng ID. So, syempre, dito tayo sa ating school ID. Let's go.
Library.
<coughs> Oh, ID mo.
Okay, balikan na lang.
Balikan na lang. Pogi ko dun, oh. <laughs> Thank you, kuya. Bye-bye. Okay, guys. So, we're here. We're here. Yeah, dire-diretso. Let's go. Abe kaya pambagya kayong vlog. Ginagawa natin, guys. Pangilalim. Let's go. Ning exercise with Chukoy. Let's go.
Try this, sir. John Joshua Reyes.
Ah?
Yan, pinakataas, sir. Bandang right. Sige pa, isa pa. Yan. Yan, sir.
<laughs>
Ilocano ka? Ito, sir.
Okay, guys. So, yun.
Nala. Wow. So yun guys, no, bali andito nga pala kami ulit kay Pau Pau. So inabot na kami ng tanghali. Kasi nagka-problema yung mga rotor disc ni Boss Matt. Pinareface niya na rin. So to maximize the time, inasikaso na muna namin yung mga parts nitong truck. Ayan sila nung binibili natin. So habang pinapareface ni Boss Matt yung rotor niya, nagawa na natin yung mga iba pa nating runs. So meron pa tayong mga gagawin mamaya pang hapon. Mga kailangan pang tapusin. Karin, karin, karin. So babalik na kami dun sa <laughs> in-exercise namin kaninang umaga. <laughs> So, kaya lang inabot na kami ng ano bang oras na?
Ngayon, overtime na guys.
2 o'clock na yata eh. Oh, 2 o'clock na. Grabe. Ganun lang, 3 oras na agad yun.
Yes.
<laughs> So guys, no? Dito na kami ulit ni serChuk. So, hindi na muna kami magbibideo ng detalyado. Ang importante matapos natin yung ginagawa natin doon agad-agad kasi nag-abol na tayo ng oras.
Guys,
Alright. Let's go guys.
let's go!
<laughs> Ginawa namin. Oh, serChuk. Ang tanggal na rack yan.
Andito yung extension.
Okay. Let's go. Let's go. Okay, napalitan na natin ito guys. Okay. Let's go. Alright. So kain muna tayo with serChuk Tapos na ang ating sasakyan.
Kain tayo guys.
Pakapangan mo, serChuk. Pakakain mo. <laughs> Alright, let's go.
Tandang kaya pa makapiright ko.
Halika, sige, Abrame. Guys, so yun, no? Tapos na kami kumain. So wala na yung ginagawa natin sa sasakyan.
Easy peasy, sir. Let's go guys!
Easy peasy. Let's go. Ito na yung ating ginawa, no? Okay na daw. Wala na daw siyang kumakalampag. Alright, guys. Let's go. Lowered lang ang baon. Lowered natin si Pau Pau, boy. Stance. Like this. Uy, nag-automatic, oh. Gawa ko din yung aircon yan, boy, ah. Ha! Let's go. Boss Matt, thank you.
Wow, thank you, thank you.
Ha! Thank you, Boss Matt. Okay na daw yung sasakyan niya. Na-scam siya, gagi. Let's go. <laughs> Bye-bye, Sir Matt. <laughs> Okay, so yun, no? Bago lahat.
Stop the car!
<laughs> Stop it, gagi. Stoplight pala. So yun guys, no, tapos na tayo dun sa Toyota Altis na ginawa natin ng pangilalim.
Toyota.
<laughs> So ngayon, pupunta tayo din sa may bilihan ng gulong. Meron tayong bibilan ng gulong sandali. Para isang bagsakan na and then diretso na tayo dun sa isang kinakalikot natin dun sa may secret! <laughs> Alright guys, let's go! <laughs> Shit,
Kung sino may kaya ba sa kanya, sisingit siya.
ang pogi ng Altis ni Boss Macho. Tindigan lang, max at tindig lang ang baon. Alright, let's go guys.
Lower lang ang baon.
Okay. So we're with serChuk again. Dito kami sa may bilihan ng gulong. Alright. Bibili lang kami ng gulong para dun sa mga gulong na dala namin. Let's go. So ito lang naman guys. Bibili natin gulong sa may Ultra MRF. Let's go. Okay, so yun, no? Nabili na tayo ng gulong. So shoutout kay Sir James Fajardo sa pag-utos ng pagbili ng gulong sa atin.
Fajardo.
Fajardo.
Okay.
<laughs> So yun guys. Oh, ano yan, Chok?
Ara, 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 ara!
Ano yan? Ba't meron na lang kabut ganyan dyan?
Balo, di mo rin balo.
Solid. So, bali napapansin natin yung pagbabago na ng Angeles City at ng Mabalacat City. So ayun guys, no,
Dumadami ng girls.
gusto ko sanang mag-vlog nung mga makikita, lalo na yun dun sa may ano, Kawayan Road, yung papalabas ng Porac.
Saan? Ah, oo.
So sobrang bilis ng development ng lahat. So guys, no, gusto kong i-vlog sana yung mga ganon. So kung merong ano?
Try mo, boy. Try mo para makita nila yung mga sikot-sikot sa
Oo nga. Yung parang syempre, time will come, ilo-look back natin yung mga video-video natin na ganito. So meron tayong comparison kung gaano ba kabilis ang development ng mga bagay-bagay. So syempre, it's like, uy, gagi oh, merong ano, merong patrol na puti oh.
mga bagay-bagay.
Solid.
Pogi mo naman, sir.
Pangarap yan, bro.
Solid ka naman.
Pangarap yan, bro. Grabe oh, white na patrol oh. Gen whatever, basta yung may 0.5 yan. <laughs> So yun, pangarap yan, no guys. Okay guys, oh.
Meron pa isa guys. Oh. Pagkawa.
Oh, isa pang pangarap eh, oh. Oh.
Oh, pa.
Pam, pam, pam. Ayan, oh, dalawa sila. Ang ganda, gagi. Asa na? Ayan, oh.
Ayan ah.
GQ, GU, tsaka SS. Solid.
Kapit ka naman pala, boy.
Sigurado magtropa yan. So, shoutout sa inyong dalawa, bossing. Napaka-pogi ng inyong mga sasakyan. Let's go, guys!
Let's go.
So, sa mga gusto ng mags, so, dito lang yan kay Boss Andy. Ayan, oh. So, punta lang kayo dito, guys. Pili lang kayo. Let's go. Okay.
Baka lang,
Okay. Yun, oh. Alright, let's go. Okay, alright. Bisita lang ng onti.
bisita lang na.
Bisita lang tayo ng onti.
Sana, dito lang.
Alright, let's go, guys. So yun, no? We're vlogging. Ito na yung isa natin pinamili ng maraming, maraming, maraming piyesa kanina. So, pinalitan natin yung kingpin yan. Kinalikot na namin yan kagabi. Pinagbabaklas na namin to at lahat. So, marami-rami tong sira. Maski yung mga ilaw, papalitan natin yan. Alright, guys. Let's go. Siyempre, ito na yung binila natin ng gulong. So, yung owner type jeep ni Mr. Iggy.
Ito, kapit me.
Uy.
Oh, sige.
Kaya maglako.
Muapin. Solid na.
Dirty, dirty.
Yabang, oh, yabang.
Nano lang kasi guys, 19 na. O itong sakto 21.
Na 19. 21, 21. Okay guys, let's go. So yun, mga basic-basic lang naman yung ginagawa namin ni serChuk dito. So kingpin-kingpin lang naman yung mga usapan dito.
Kingpin, kingpin guys.
Ayan. Okay guys, so yun, no? Let's go. Super busy serChuk, oh. Tagtag-isa kami. Let's go. OJT, OJT!
Kain!
<laughs> Alright guys.
Charity sa pinggan guys eh.
Oo nga, takip-takip muna.
Yes.
Once again guys.
Kain tayo.
OJT, OJT, let's go! <laughs> So guys, no, yan na pala yung ginagawa namin. So, wait lang. Bago tayo kumain. Para ma-update ng konti. Ayan na, nasalpak na namin yung kingpin. Tapos yung mga wheel cylinder, okay na rin. Binabad ni serChuk yung mga brake pads na nabalot nung napisang wheel cylinder. So ako, nabawasan ko na rin yung mga hindi tamang grasa dyan. Tinanggal na natin, which is ito yon. Yeah. Mga nangingitim. Okay na rin yan. Tapos, maya-maya konti, maglilinis tayo ng mga wheel bearing niya. Para all smooth, all smooth. Let's go. Higi boy, let's it. Cancel yata. Na. Let's it, son. Guys, so update lang. Bali, nakapaglinis na tayo ng mga kabering-bering ang bearing. So, yan, no. I-repack na lang natin yun ng grasa. So, serChuk naka-assemble na yung dito sa may driver side. So, tuloy-tuloy lang tayo. Dito pa tayo. Kabusitan pa mo. Ito lang yung gulok mo. Busit ka tayo eh. Ayan, no. Bali, bubuhay na lang to. Last na lang yan. Okay na yan. May preno na yan, no. Alright. Let's go, serChuk.
Ito may itong box, boy.
Ayan, oh.
Ito may itong box.
Sige, itong sumangit.
What's the other one? Let's go, guys.
Let's go, Sir Chok. Let's go.
Okay guys, so yun, no, bali nakapaglagay na tayo ng grasa sa ating mga bearing. So ayan, nakapag-ugas na tayo. Napakaduming trabaho. Sir Chuk, nilalagay yung ating tie rod.
Tie rod!
Ayan. Bago yan guys. Ayan na pala yung dito sa kabila. Bago yung mga wheel cylinder.
Tapos mo ito.
Bakit?
Okay,
Lalagay namin yung tie rod niya. Patapos na tayo guys. Konting-konti na lang. Let's go, Choco.
Let's go guys! Patapos na tayo.
Let's go. So yun guys, bali si Sir Chuk, continue lang sa mechanicals natin dito. Pakisara, pakisara. Ay, di ako makadaan. Fat problems.
Uy, masipit ko gamit eh.
Geda. Wait, okay, bili mo siya. Diyos ang bili mo. Okay, so ang regulation din sa mga truck pala. Yes?
Need your help.
What?
Tapos yung tapos bro, sumanid.
Bakit?
Tapos tayo pa muna, tulog tayo muna yung hook na.
Oh, okay. Wait lang guys. Guys, so yun no. Tuloy natin. Store bukas Sir Chuk eh. <laughs> So yun guys.
Mag-vlog ka na ulit.
No.
Sorry po.
Nagpatulong lang maglagay nung anong tawag dyan, kahit ano. So yun guys, no. Regulation din pala sa mga truck yung magkaroon ng maliwanag na ilaw sa gilid. So just like Pau Pau, tignan nyo siya. Para lang may reference tayo. So, ayan na. Meron din siyang ilaw sa mga gilid niya. So sa mga truck ganun, kailangan maliwanag yung gilid, taas. So ito yung mga ilaw niya ngayon. Papalitan natin yan. Nakaisa na ako guys. Wait lang, patayin lang natin sa babaw. So yun, nakaisa na ako guys. Ito yung pampalit natin. Ayun o. So malayong malayo guys, no? Yun. Ayos ba? Palitan natin yan. Pakita ko lang sa inyo. Sa taas pula eh. Taas sa inyo. Yan. This. No. Gagi, sketchy. Gagi. Gumagalaw yung manibela mag-isa, gagi. Oh! Oh! Gagi!
Ninano yo?
Beep, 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 beep.
Okay guys, so yun no. Oo, syempre sulitin na. Putang ina, hindi namin alam kung ano nangyari mga boss. So, tingnan nyo. Start ko. So, wala naman tao sa likod. Pag dito binanatan, walang problema. Pero pagka dito, tingnan nyo. Ayun o. Ulo. Gago. <laughs> Anong nangyari dyan, Gagi? Let's go. Guys, so yun no. No words needed anymore. So, maliwanag na siya guys. Isa taas na lang yan. Papalitan din ng puti. Down. Solid, solid. So, yun. Sige. Okay. Maliwanag na buhay, kaibigan. Let's go. Ano? Ano? Let's go. Bulol. Sabi na to. Tol na yan.
To ako.
Tol.
Hoy! Huwag yan! Magugulo to! Pinang ina ka.
Poki ng ina mo rin. <laughs> Let's go.
Bulol!
Ayo, lene, dudurcha.
Liajo! Ay!
Aro?
Alin? Anida mo. Bugok!
<laughs>
Pika boy!
Human flare tol ne po lang. Ayo, subukin natin guys, subukin natin. Alright guys. Solid. Let's go, Chokoy.
<laughs> Let's go guys!
So yun guys, no, kung napanood nyo naman, nag-live tayo ng konti. Binaligtad natin tong truck. Okay na at nabuo na natin yung harapan. So guys, no, nag-success tayo dun sa ginawa ni Sir Chok. Finler niya ng manual yung <laughs> tubo ng power steering. Lupit mo, Sir Chok. Sa kangalamat.
Papa-frame kita, serChuk. <laughs> Alright guys, so yun, no? Tutuloy pa natin to vlog na to bukas. Hindi pa tayo tapos dito, may preno pa tayo sa likod. Ayusin pa natin yan. Let's go guys. <clears throat>